Um, magandang magandang gabi po sa inyong lahat at ah, ang ating pong pag-uusapan ngayon ay kung sino-sinong mga artista ang mga matino matinee idol nung araw na magagandang lalaki.
Hello, ay magandang gabi po sa iyo, Kuya Alejandro. Ay ako lang ho ay magtatanong sa inyo kung sino po ba yung artista na inabot ninyo na pinakamagandang lalaki po sa lahat, oh.
Eh, alam mo, iho, maganda ang iyong katanungan at ah, bago ko sagutin ang iyong katanungan, iho, eh, ikaw ba ay taga saan?
Ho, eh Kuya Alejandro, Kuya Alejandro, ako ako lang ho ay taga dinilahang ho sa Balayan, Batangas ho.
Ah, ang iyong katanungan, iho, ay kung sino yung pinakamagandang lalaki ng na artista nung araw ay ang isasagot ko sa iyo, sa'yo ay yung kamukha ko. <laughs> Eh, ang pinakamagandang lalaki nung araw na artista nung araw ay na inabot ko ay si ano, si Bentong. <laughs>
Ay, ay di bali na ho. Ay maraming salamat ho sa iyo.